Bismillah. Mister Tulfo, dito talaga makikita yung pagkahangal mo at pagka, pagka-bias laban sa mga Muslim.
Ang masaklap dito, kapwa nila Muslim. Why? Ang masaklap dito, kapwa nila Muslim. Why? Eh, okay pa siguro, hindi ako magagalit kung Kristiyano, pero kapwa mo Muslim. Lulukuhin mo, what in the, di ba?
Sabi mo hindi ka magagalit kung ang niloko ay isang Kristiyano. Kasinungalingan din yan. Ah, kung nandyan ka, ikaw isang mambabatas, butas ka kung hindi ka magagalit kung Kristiyano dahil Muslim ang gumawa. Hindi ako nagdidepensa sa mga korap na mga Muslim. Gusto ko nga mga korap na mga Muslim i-firing, i-firing squad eh. Okay? Pero yung pagsabi mo, bakit ni niloloko ang kapwa Muslim? Bakit ba? Wala bang Kristiyano nga nangloloko sa kapwa Kristiyano? Wala bang Kristiyano nangloloko sa kapwa Kristiyano? Yung House of Representatives, ang daming Kristiyano dyan. Sinong nangloko dyan? Ha? Eh, di ba? Sila ni Hontiveros, sila ni Trillanes, Muslim ba yan? Eh, ilang mga false witnesses kinukuha nila? Hired, fabricated uh, witnesses. Tapos sabi mo, kasi Muslim, galit ako dahil fellow Muslim. Bakit? Why? Talagang may galit ka sa Muslim eh. Tinitingnan mo lang ang Muslim. Bakit hindi mo tingnan yung Kristiyano? Ilan ang mga Kristiyano ang kinukurap nila ang kapwa Kristiyano, niloloko kapwa Kristiyano, pinapatay kapwa Kristiyano, ginahasa kapwa Kristiyano. Di ba? Eh bakit focus ka lang sa mga Muslim? Oo, maraming masamang Muslim, sabihin ko. Pero hindi ako kakampi sa kanila. Gusto ko nga ma-firing squad yung mga loko ng mga Muslim, eh, kurap eh. Yun lang masabi ko, Mister Tulfo. Huwag naman maging masyadong bias at pahalata na ikaw ay may galit sa mga Muslim. Thank you.